Welcome sa panibagong adventure mga par. Sa video na ito, pupuntahan natin ang isang underrated island dito sa bayan ng Santo Tomas, La Union. Ating tuklasin kung gaano kaganda ang tinatawag nilang Virgin Island. Ibabahagi din namin sa inyo kung saan tayo dumaan.
Puntahan lang natin tong gilid ng dagat. Baybayin lang natin to.
Mga posibleng mangyari sa ating paglalakbay at anong klaseng pagsubok ang dadaanan ng ating motorsiklo.
Nangyari? Tubeless ba yan? Ah, tubeless ka naman pala. Ay, ba't pumaon?
Kaya tara mga par, umpisa na natin ang video.
Alright mga par, so magandang umaga. So andito tayo ngayon sa papuntang La Union, Santo Tomas, para mag-rides na naman tayo. Alright, so meron tayong pupuntang isang lugar dyan sa may Santo Tomas, isang island. Pero dadaan tayo ng Agoo, hindi tayo magbabangka. Nag-start po tayo ng alas 6. Ngayon may nag-aantay sa atin doon sa may Agoo, La Union. Makikipag-meet up kasi siya yung magtuturo ng daan papuntang Sungyot Island. So tara, let's go! Alright, so may nag-aantay sa atin. Nag-aantay si Kalods. So kung bago lang po kayo, follow nyo po siya sa FB o sa Facebook. Kalods TV ang pangalan niya. Ayan, so siya po yung nag-aantay sa atin dyan sa Agoo, La Union. Ewan ko lang kung may mga kasama pa kaming iba. Titignan namin kung ano ba ang mayroon dyan sa Sungyot Island. Titignan natin kung gaano ba kahirap pumunta dyan at paano ba natin to pupuntahan. Alright, so nandito na tayo sa may La Union. Time check tayo, 6:12. Nasa Santo Tomas na tayo. Alright, so sa mga hindi pa po nakakadaan dito sa La Union, mayroon po sila ng policy regarding po sa mga vest. So yung mga reflector natin, mga motorista. So ang schedule po nila dito is around 6 PM to 6 AM. So kung madaling araw kang babiyahe papunta dito at dadaan ka sa La Union, Opo, ikaw po ay magsuot ng vest. Dahil yun po yung patakaran nila dito. Alright, so welcome to Agoo.
Ang Eagle of the North ay isang parke na makikita sa Agoo, La Union. Madadaanan ito sa Jose de Aspiras Highway. Ang nagdisenyo ng agilang ito ay si Anselmo Day-ag. Ang agila ay nakadisenyo na parang handa na itong lumipad na sumasagisag sa impluwensya ng pamilya Marcos.
Okay, so nandito na tayo sa may bayan ng Agoo. So hanapin na lang natin si Kalods. Nasaan ka na, Kalods? Sumuko ka na. Napapaligiran ka na namin. Ayan, nandito na tayo kay Kalods. Kasama na natin. Alright, so dito kami sa Agoo, bayan ng Agoo. Ayan. So kakaliwa kami dito sa intersection nila. And then turn right. Oo, <laughs> hindi natin kabisado to. Alright, so turn left again. Alright, so nag-turn right kami dito sa may Barangay San Isidro. Dito sa may Agoo ba to or Santo Tomas? <laughs> Hindi ko na alam. Pero nag-turn right tayo dito. So andito na po tayo sa may gilid ng dagat. So ito yung land tour papuntang Sungyot Island. Alright. Ayos. Nasa dagat na tayo mga par. Ayos dito. Parang Agoo din. I mean, kagaya ng Agoo ang kanilang gilid ng dagat. Dito sa may pangpang. Ang daming mga bato. Siguro dahil sa para maprotektahan siguro yung mga residente dito, meron silang nilalagay na bato para hindi masyadong malakas yung alon na tumatama dito sa may lugar nila. So madami ding residente pala dito. Yan, so ito yung boundary nila, Santo Tomas, La Union, saka Agoo. So dito, Santo Tomas na po ito. Okay, so start na ng kalbaryo ng ating mga scooter, mga motor. So mapapalaban na tayo dito. Matapos dun sa mga semento, tingin ko dadaan naman tayo sa lupa. Alright, so kagaya ng nakita ko sa mga ibang vlogs, eto na ang hindi sementadong daan. Mapapalaban na si Honda Click, ang scooter na naging off-road.
Let's go! Ayan, so pag tinignan natin, dyan po yung dagat sa kabila. Ayan o, yung mga may bato. Dyan po yung dagat. So dito, bakanting lote, makikita natin. At napakalinis. So ito yung daanan nila. Kapag umulan or medyo malakas yung ulan, alanganin po ang daanan natin. Hindi na po pang off-road ang mangyayari. Pang putikan road na tayo pag pumasok tayo dito. So ayan, may crossing dito. Diretso lang. Okay. Ito na ang off-road ng Sungyot Island. Let's go. Okay, so matapos ang off-road, ito na naman tayo sa espalto. Yung mga konting espalto. Alright, so sa may multipurpose Barangay Council Kabataan, hindi ko alam kung anong barangay ito. Pero ito na yung school nila. Ayan o. Sige. Sa kaliwa natin itong school nila. Alright, so bawal ang maingay ng motor. Mabuti na lang yung motor natin. Okay, after off-road, ito na ang manabuhangin na daanan papuntang Sungyot Island. Okay, so magpapakaliwa po tayo dito. At ito na ang buhangin na daanan dito sa may Santo Tomas. Okay, so naplatan tayo. <laughs> Naplatan si Kalods.
Nangyari? Tubeless ba yan? Ah, tubeless ka naman pala. Ay, pero ba't pumaon?
Kaya pala narinig ko kanina dun.
May gumanon, parang may maliit na ano.
Kapag tatanggalin ko kaya to, di ba?
Bibigayan pala pag tanggalin mo. May sealant ba yan?
Eh, wala.
Oh, pag wala yan, hindi mag-ano yan. Hayaan mo muna. Wag mo nang ano, pilitin hilain kasi lalabas yan.
Eh, kapag magbabawas ng hangin.
Naka-tubeless ka pala. Pero malambot, sobrang lambot. Hindi naman. Yun nga lang, parang may hams.
Oo nga eh. Gumagano eh.
Eh, lupa naman to. Pagdating natin doon, di ano. Malapit naman ata tayo.
Oo, dyan na lang.
Pag nasa semento na, din doon natin paano. Buti na lang tubeless yung motor ni Kalods. At dahan-dahanin na lang namin. Medyo hindi maganda yung takbo pag ano, tumutunog-tunog. So lahat na ng ano, nadaanan namin, semento, espalto, bako-bako na daan, buhangin, bato-bato. Ito na. Nandito na lahat. Pag pumunta kayo ng Sungyot Island, the best. Ayos. Napaka gandang experience to. Lahat ng klase ng daan, dadaanan namin. Ito pa. Wow.
Siyempre!
Ha?
High tide.
Kaya nga eh. Na high tide pa tayo. <laughs>
High tide, oh.
Doon, hindi naman tayo makakadaan doon. Sayang, nandun na tayo. Yun o. <laughs> Sayang eh. Wala, hanggang dito lang tayo. Lumubog. Ayaw tayong papuntahin. Experience to the max. <laughs> Woo! Woo! <laughs> Experience grabe. Kakaibang experience ito ah.
Ayan oh. Oh. Wala na, di na pwede motor natin. Kaya si Carlos na lang bahala sa atin dito eh. <laughs> Ito, pwede na. Kunin mo yung motor na dumaan naman.
Oh. Ano
Gagawin ang lahat para lang makapalipad.
Walang content.
<laughs> Content. Sana masuklian yung ano namin, <laughs> pagod namin. <laughs> Alright, so eto, nilakad na namin. <laughs> Si Kalods TV. Yan, support niya yan. Marami ng ano yan, viewers yan, followers na lang kailangan niya, supportahan natin. <laughs> Kailangan niya ma-monetize, pwede na daw siya mag-abroad. <laughs> Okay. So ito po yung lakad natin. Ayan oh, ito yung puro sandbar, sandbar doon. Tapos nilakad natin. Ayan, nandun yung motor natin sa may bato. Okay. Tara, magpalipad tayo ng drone.
Ang Sungyot Island ay isang underrated island na makikita sa Narvacan, Santo Tomas, La Union. Ang island na ito ay may kulay abo na buhangin, malawak na dalampasigan at asul na karagatan. Ito ay may layong 12 kilometers mula sa bayan ng Agoo at 6 kilometers mula sa Santo Tomas Public Market. Ang transportasyon papunta rito ay pwede mag-tricycle, motorsiklo at bangka.
Okay. So, ito yung island na to. Ayos. Napakasulit. Sulit ang punta natin dito. Ayan, oh. So, level ng tubig, halos makikita natin yung level ng tubig, halos malapit na pumantay. Siguro pag malakas yung bagyo, baka nawawala yung daan doon. Doon sa may sandbar doon. Makikita natin yung daan doon. So, let's go! Grabe, ang ganda par. Oh, ayos. Ah, nakahingal. Ayun, dagat, dagat, island, sandbar, nandoon. Ayos ba? Ayos. So, kasama natin si Kalods. Ayan. So, ano masasabi mo? Gusto mo bang imbitahin yung mga followers mo?
Sa mga ako naman po dyan, nagbabalak na mag-subscribe. <laughs> Nagbabalak na
<laughs> Okay. So, nagbabalak mag-subscribe, mga nag-view. O, follow nyo na lang siya. Tapos sa YouTube, Kalods TV din.
Facebook.
And Facebook, Kalods TV din. So, makikita nyo dyan, mga drone shot yung kuha niya. Malapit na rin siya mag-vlog, abangan nyo. Okay, so hanggang dito na lamang ang aking tour dito sa Sungyot Island. At matatapos na. Kung bago ka lang po sa aming channel, please click like and subscribe. Share nyo rin sa mga kasama natin para maging happy tayo lahat. Okay, signing off. EULJOY.